Ito na po ang hinahanap ng Pangulong Bongbong.
Aba, nakita na niya.
Nakita na po niya.
Ano yan?
E parating nyo nga niya sa amin, saan ba makakabili ng sinasabi ninyong uh, binabarat na, ano, na palay?
Ah, yung kanyang reklamo noon na sabi niya, huwag niyong idadahilan na kaya bumababa ang palay ay dahil meron na tayong twenty pesos na bigas.
Oh. Oh. Yan, oo.
Hindi. At saka sa monitoring namin, sabi naman ni D A, Secretary Francisco Tiu Laurel, hindi, ang bentahan ngayon twenty, twenty-three.
Oh. Oh. Nako.
twenty pesos.
Al alam mo ba, noong isang linggo ay nagpalakad tayo ng uh, dalawang dala tatlong ating correspondent.
Walang ganyang kababa. Oh.
At inalam natin sa kani-kanilang mga lugar kung magkano ang bilihan ng palay.
Oh, magkano, magkano?
Ay, ito, bago ko, bago ko sabihin yan.
Baka, baka, baka pwede ko na ibenta yung palay na inanin noong pang Marso eh. Ha? Hindi maibenta kasi naghihintay ako ng magandang presyo eh.
Nako, masisi. Baka, mag, baka ikaw eh mag-collapse, Nelson.
Bakit magkano ba ngayon?
Sabi ng Pangulo, eighteen hanggang twenty pesos ang ano, depende pa sa kung dry o wet.
Oh, yung sabi niya, oh, oh, eighteen. Meron pa nga twenty-three.
Oh.
Mm.
Ngayon daw po, ang halaga na ng palay, mahal na Pangulo, D A Secretary Laurel, pitong piso kada kilo.
Mm. Nako, grabe naman.
Oh, saan po yan?
Saan yan? Baka naman sa...
Yan daw po yan sa Bulacan.
Ang lapit lang.
Nako po, binibili na lang daw po ng mga rice trader sa pitong piso kada kilo ang ani ng palay sa Bulacan na halos kasing presyo ng darak.
Nako.
Darak, pare ko. Dahil dito, ang grupo po ng SINAG nananawagan na po sa Department of Agriculture. At ito ho naman ang narinig dating malinaw na malinaw na sinabi ng Pangulo Nelson.
Mm-hmm.
Di ba? Oho, kapag ka ang presyo ho ng palay ay binabarat, papasok na po. Oho, papasok na po ang N F A para bilhin sa tamang presyo. Kapag ka-wet, ang sabi noong nakaraan, seventeen pesos. <clears throat> Kapag ka maayos ang pagkakabilad, dry, parang nineteen to twenty pesos per kilo ng palay. Nelson, ha?
Oo.
Para daw po yan ay maging makatuwiran sa mga magsasaka. Dahil dito, nanawagan po ang SINAG, kung pwede, nagmamakaawa na po kami sa inyo, bigyan niyo po kami ng subsidy na lima hanggang anim na piso kada kilo para hindi tuluyang mawalan ng gana ang mga magsasaka. Pero Nelson, mura pa rin yun. Kung siyete pesos sa is, trese pa rin.
Lumumura yan.
Lugi pa rin.
Lugi pa rin dyan. Oo.
Oho. Nako, ayon po sa N F A, nagpadala na po sila ng truck para hakutin ang ani sa Bulacan, maging sa Tarlac, pero limang porsyento lang. Nako po.
Oo.
Ganyan ka baba lang ang kaya ng N F A.
Limang porsyento lang daw po ang kayang bilhin at kayang ilagay sa bodega ng N F A.
Oo. Oo. Eh, puno na daw yung bodega eh.
Nako po.
Mm.
Papaano na ito? Ayon ho kay uh, Director Jason Cainglet ng SINAG, kung hindi tataasan ang buying capacity ng N F A, wala po, lugmok sa pagkalugi. Kaawa-awa po kalagayan ng mga magsasaka. Dapat anyang ipaglaban ang kita ng magsasaka at magpatupad ng agarang subsidiya sa programa. Yun ang sinasabi ko. Kaya noong nakaraan, maraming nagdaramdam sa atin, Jen, saan mo naman nakuha yung impormasyon na sinasabi mong binabarat ang palay sa Bulacan?
Mm-mm.
Ang iba po, sabi ng Pangulo mismo, ewan ko lang kung may video pa tayo. <clears throat> Di ba? Mismo siya nagsabi.
Oo.
Oh, na, uh, anong tawag natin dito? Na ang presyo nga ng palay ay uh, seventeen pesos.
Mm-mm.
Wet and dry, magkaiba pa yung presyo. Pagka wet, medyo mura.
Oo.
Pagka dry naman, mas mataas ng konti. Uh, para wag naman daw luging-lugi ang mga magsasaka. Ay ito, paano?
Eh, kaya nga, hindi.
Ito, seven pesos.
Kaya tayo mismo, ako mismo, <laughs> nakausap ko yung magsasaka kasi may palay ako eh.
Oh. Ah, ganon? Ayun na nga.
May palay ako, ayaw nila ibenta eh.
Oho.
Kasi nga, ganyan ang presyo. Eto pa, may mga kinausap yung mga oh, correspondent natin tungkol doon sa reaksyon ng mga farmer.
Oh, yan. Nagpakalat tayo ng nasa mga, mga, mga oh, tingnan niyo po.
Ano ba sabi?
Mm. Oh.
O, yan, oh. Asan?
Ha? Ato. Babasahin mo rin Nelson yung sa ano, script. Yun sa ano.
O, forty to fifty pesos per kilo ng bigas.
Ayan.
Tapos, bibilhin lang sa amin ang palay, dose pesos kilo.
Ah. Saan yan lugar?
Ayun, wala. Walang hustisya. Wala, walang lugar. Wala.
Sayang, dapat lagay niyo po yung lugar. O para baka sabihin eh, tayo lang gumagawa eh.
Oo. Ayan, oh, Talavera.
Eh ito, oh, sa Natividad Talavera, sampung piso ho kada kilo. Lalo na ngayon tag-ulan, ang gapasan ng palay, tiyak, bagsak ang presyo. O yan, Natividad Talavera, Nueva Ecija po yan. O.
<clears throat> Ayan, oh.
Ayan, kasi nung nakarap, nanawagan tayo Nelson eh. O.
Ito naman sabi niya, uh, pwede kayo mag-imbestiga sa Nueva Vizcaya.
O.
ten pesos to twelve pesos na lang ang presyo ng palay sa amin.
Naku po.
Sabihin natin, one hundred ang ani sa isang ektarya times fifty-eight average kilo per sack times eleven pesos per kilo, sixty-three thousand eight hundred pesos lang ang kabuang bayad ng ani sa isang ektarya.
O. O. Nako, o.
Pag iniles naman yung mga ginamit, ayan, no, uh, matitira daw po ay fifty-one thousand forty. O, kaya lugi.
Ayan.
Lugi. Hindi ka pa makabayad ng utang.
Oh.
Ayun.
Vizcaya ito, Nueva Vizcaya, Nelson.
Oo, oo, oo.
Nako, oh.
Nueva Vizcaya.
Na- na-compute pa niya mabuti, oh.
Oo.
Ibig sabihin, pagka magka-computation na ganyan, alam niya.
Ayun na nga, oh, alam niyo pati, pati lahat.
Alam niya talaga yung pangyayari.
Ito naman sa Naic Cavite. Maawa naman kayo sa magsasaka, Naic Cavite. Walo, walo na lang. Bilihan ng, o sabihin, eight pesos.
Oo.
Yan ang sinasabi ko. Oh, mahal na Pangulo, ito po pinarating namin sa inyo ha. Baka sabihin niyo po, eh, gawa-gawa <clears throat> lamang namin ni Nelson eh.
Ito yung sa San Miguel, Bulacan dyan.
Oh. Yan, oh.
Oh. seven pesos, bagong ani.
Isang kilo ang tawad. Nako po.
Oo. O yan yung wala pang ano yan, hindi pa nabibilad.
Oh, yan ang, yan po yung totoong larawan ha. Ito pa isa. nine pesos to eleven pesos nga lang ang presyo ng palay dito sa aming lugar. Libon, Albay. Dahil kontrolado po ng N F A ang presyo ng palay, kahit dry, hindi nila binibili. Ha?
Mm.
Ay mali po yun. Iparating ninyo kasi ang sabi ng Pangulo <clears throat> at ang N F A Administrator, si Ginoong Lacson, kapag ka ang trader binabagsak po ang presyo, bibili nila ng mas mahal.
Mm.
Di ba?
Mm-mm.
Bibilhin po nila ng mas mahal. Bate doon sa ah, kayo ay hindi lugi. Oh, saan naman ito?
Di, pero ang problema nga kasi sa N F A, halimbawa, nagpuntahan lahat doon sa kanya.
Oo.
Hindi naman niya ma-accommodate lahat.
Ah, hindi naman niya bibili lahat.
<laughs> Hindi.
five percent lang pala.
Kaya, oo, wala talaga.
Oho.
Ayan, no, tapos na pong anihin yung second crop. Yung third crop, inaani na ngayon. Presyo, nine, ten, eleven per kilo. Pinakamataas na yung eleven. Lugi ka dyan.
Oho.
eighteen pesos po ang pinakamababa. Dapat.
Nako. Oh, ang hi...
Ayun eh, wala kang kita doon, ha? eighteen pesos.
Ayun na nga. Lugi ka pa yun, oh, eighteen.
Lugi, oo.
Ay, paano kung di, mas lalo lugi pala kung seven, mas mababa sampu.
Oo, wala, wala na. Oo. Iyak ka dyan.
Nako. Ang hirap naman magpasok ng palay sa N F A.
Ay, sinasabi ko eh, oh.
Paano yung mga nasa malalayong lugar, mag-aarkila pa ng truck para dalhin lamang po sa N F A?
Oo. Totoo yan.
O, yan.
Oo, hindi naman kasi pumupunta yung N F A sa sa bukid.
Mga bukid-bukid, ano?
Ang pumupunta doon yung trader.
O.
Tapos sasabihin ng trader, eh, gumastos kami ng ano, ng, oo, kaysa naman kayo pa magdala.
Yan. O, transportation nila, ano? O.
O, eh, napakamahal naman ng upa sa sasakyan dyan.
O, nako.
At ang N F A dyan, ha, para sa kaalaman ninyo, sa ibang pro-, sa isang malaking probinsya, isa lang.
O.
Buti nga bawat bu-, probinsya, eh, di ba?
Yes.
Hindi pa lahat ng probinsya yan.
Oo, tama. Totoo. Kasi iba lugar.
Halimbawa, na, nandun ka sa amin, San Narciso.
Oo.
Ang N F A nandun sa iba, <laughs> iba.
Iba sa Bales, ang layo.
Oh, pakalayo. Malayo.
So, sasakay mo sa ano yan, ubos ang, oo nga, pet, ano yun pa yung transportation.
Ubos, ubos yan, ubos. Wala, wala talaga. Oh.
Oh, yan po ang sinasabi natin. Nako, eh baka akala nyo lang kasi negatibo kami dalawa ni Nelson.
Mm-mm.
Hindi po, pagkadating sa magsasaka, apakadali. At saka magsasaka ho ngayon, may cellphone na rin.
Mm-mm.
Nakakapag-react na po sila. Kaya kung sasabihin nyo po na ganito, ganyan, bobolahin natin sila, eh, hindi po, hindi po, <laughs> hindi po makakatulong sa atin. Sabi nga po namin, i-inspired natin ang mga magsasaka, ha?